Mga lods, <clears throat> ano to? Sa ano to mga lods? I-share ko lang itong karanasan ko na bilang vlogger. Hindi tayo mag-surrender. Patuloy lang tayo sa paggawa ng mga video sa YouTube. Parang anong tawag niyan, investment ba? Lagay lang natin doon ng video natin. Bayaan na natin kung may manood o may mag-share, mag-like. Pero ang sa akin lang mga idol, sa ilang taon kong pag-vlog-vlog, kahit konti, may nabili na ako na sasakyan. Kung gusto ninyo na mamaya ipakita ko sa inyo. Pero talagang mahal siya mga idol. Ito lang talaga yung nabili ko sa pag vlog-vlog ko mga idol. So tayo na, puntahan natin. Tingnan natin kung magustuhan niyo ba. Tayo mga idol. Ito tayo. Bababa tayo mga idol. Ito na yung garahe niya. Dito ko siya ilalagay. Ito yung garahe niya. So tayo na, puntahan natin. <clears throat> Ito na tayo mga idol. So ito na mga idol. Ipapakita ko na sa inyo. Ito siya mga idol. Yun o. Yun ang nabili ko. Mahal yan. Sobra. So, okay lang ba sa inyo? Sakyan patungong syudad. <laughs> Okay lang ba mga idol? So, yun ang nabili ko mga idol. <laughs> Oo. Oh. Mahal yan. Sobrang mahal yan mga idol. <laughs> So, yun lang po mga idol. Sana nagustuhan niyo yung sasakyan na nabili ko. Maraming salamat. Bye bye mga idol. Para sana suportahan niyo yung ano ko, YouTube channel ko, Artafax TV Mix. <laughs> Salamat mga idol.